Good morning everyone! Ayan, today is Tuesday at ayan, mag-aayuda po kami. Pupunta kami sa mga tao na dapat tulungan, mag-i-scout kami guys. Siyempre kasama namin ang Team Brooks and si Mr. J.
Paalam ka sa may-ari.
Tumboy naman.
Ang sama ng tingin, no?
Ay, paano ako?
Mayari. Siya ba mayari?
Oo. Yan mo, nahaba na yung uso.
Binabantayan ka, oh.
Ali!
Oh, haba na ng uso.
Ali, can I use your car? English speaking talaga.
Ah, English niya.
Ali, can I use your car?
Ali!
Ha?
Upuan mo lang.
Can I use your car?
Baro.
Can I borrow?
No, no, no. Sabihin mo.
Titig na titig, oh.
Ala, alis na si Ninong.
Alis si Ninong.
Titig na titig, oh. Ano?
Diyan na yan. Bigay mo kay Dada, ha?
Bigay mo kay Dada.
Bigay daw kay Dada, Ali, yes? Ali, yes?
Kay Dada.
Okay, approve. Approve.
Approve daw?
<laughs>
<laughs>
Sige, ingat kayo. Ang ganda ng ulap.
Patok ko sa subdivision. Ang ganda ng...
Nandyan ba? Mga bahay-bahay.
Eh, saan patungo to?
Wala na ako. Tayo.
Pwede kayang pumasok dyan.
At sa patuloy naming paghahanap ng aming matutulungan ay nakita namin ang isang bahay na ito. At nakausap namin si ate, nakakwentuhan at nalaman namin ang kwento ng kanyang buhay. Nakakaawa ang kanyang sitwasyon. So, pakinggan po natin mga kalingap.
Trabaho mo.
Ay dati nag-aano ko nagpapa-first born, eh, sa wala akong puhunan, hindi na ako nagpapa-first born.
Kasi nagagastos yung puhunan. Ano po?
Mm. Tapos nag-aaral diyan.
Yung asawa mo taga dito sa Binson.
Dito po nag-aano, dito nagpapasada.
Hindi, taga rito mismo sa Binson.
Ay taga rito po sa Ginakutan.
Tapos ikaw po?
Dati nasa Cavite ako, tapos ngayon kinuha ko ng tiyahin ko diyan sa may dito sa Labo, oh. Dito sa may Rizal. Tapos ngayon pinaano ko sa may kare at may karihan siya.
Mm.
Eh, dun ko siya nakilala.
Ilan taon yung asawa mo?
68.
Ngayon, 68.
68.
Ikaw po?
Ano, 40, 47, mga 48 pa lang ako ngayong March.
Malaki yung agwat, ano?
O 20.
Ah? 20 years? Maganda siguro yung love story nyo, ano ate?
Ewan ko. <laughs>
Paano nagsimula yung inyong ano, pag-iibigan?
Ay ano, mahilig kaya ako magbigay-bigay ay.
Pag driver mo kami magbigay-bigay.
Ah, lagi ka nireregaluhan.
Oo, lagi akong minsan, di ba nauso pa dati ang sinandiyan sa Labo, yung may sinambaga dito sa may dating Nobo.
Hmm.
Yun, inaakit niya ako, tapos minsan nakain kami sa ano, sinasama niya ako sa mga kainan.
Ah, nakilala mo siya talaga driver na?
O, driver na talaga na makilala ko siya.
Ilang taon na kayong kasal?
Matagal na rin, ano, kinasal kami ay ano, November, ay January 3.
Hmm.
Tapos ano na kami, parang 90, ano ay Bagyong Rosing.
Ah, bago yung Rosing, oo, matagal na yun, elementary pa ako no'n, ah.
Bagyong Rosing kami kinasal. Ayun, kinasal kami niyo.
Ay hindi, high school na pala ako ng Rosing. So, yung tinitirahan mo na 'to, ayan po yung bahay nila, oh.
Kaya nga pangit ang bahay namin.
Ano po 'yan, sarili niyo yung lupa?
Hindi, ano lang, parang nakikitira lang kami.
Nakitirik lang ang bahay. Ilan po kayo diyan?
Ano na lang kami, tatlo na lang kami. Yung anak ko nagtatrabaho. Ngayon, sabi ko sa'yo, nagkasakit na.
Hmm.
Ano ay, ano na lang, bali, apat kami. Yung dalawang anak ko, tsaka yung anak.
Apat kayo nakatira diyan.
Yung nagkasakit kong anak, ano na siya ngayon, 24. Nung magkasakit siya, parang 18 yata, ano grade, ano siya, ay grade 12 ba? Nung magkasakit.
Yung anak mong dalaga, anong grade na?
Ano yung grade, ano bang grade niya? Grade 11.
Saan siya nag-aaral?
Dito, sa Sarah Jane.
Ano, paano mo din napagkakasya yung ano, kinikita nung asawa mo? Ay, sorry Jude.
Ano, minsan na, ano, nabili na siya ng bigas araw-araw. Ano, 1 kilo, minsan 2 kilo. Tapos ulam.
Tapos next day uli.
Ganun. Parang isa-isang kilo ang binibili niya araw-araw. Tapos yung ulam. Ganun din, binabili siya ng luto, ay hilaw na. Hanggang maghapon na namin yun, hanggang gabi.
Hirap din ano? Tiyaga-tiyaga lang. Nabaha dito, te? Nabaha?
Oo na ba dito?
Nung bumaha, di ba nung mga nakaraan?
Oo, nakapasok sa may loob ng bahay.
Ah, pasok doon. Ang hirap yan lang. Pwede pong pumasok.
Sige na po. Pangit ang bahay ko.
Dito lang. Buti may tubig po kayo, ano?
Meron.
Buti naman po may tubig sila. Dito po sila nag-ano.
Ang pangit ng bahay namin.
Okay lang po. So, oo. Ito lang po yung, ito yung bahay nila. Oh.
Tapos yan yung kusina. Meron po ditong diwata. Anong pangalan mo, be? Mahiyain. Mahiyain tong anak mo, ate, ano?
Oo, nahiya nga yan.
Bakit ka nahihiya? Dito ka.
Nahiya siya tanggulo daw ng bahay namin ang pangit.
Okay lang. Wala namang problema yan. Ayan.
Ang dami pang sabit-sabit ng basura.
Ganun talaga po pag maliit ang bahay, mahirap ayusin.
Kaya nga, wala pang pera. Pagka ano. Ang kasama niyo pala si ano yung Rob na ano, yung gwapo.
Opo, si Kalingap Rab. Opo, yung gwapo. Ah, dyan sila natutulog, may isa doon. Paano po kayo nagkakasya?
Kaming dalawa dito. Tapos dito yung asawa ko, tsaka yung anak kong binata.
Ano, anak ka pang binata?
O yun na nga yun, sabi ko sa'yo, nagkasakit na.
Ah,
Nagkasakit siya. Ang sakit niya ay supremia.
dito rin. May ano siya ngayon, may maintenance pa.
Oo, nagme-maintenance siya araw, ano. Ang tagal na niya nag-inom siguro, grade 12 siya nag-umpisa na magkasakit na.
Ay, grabe.
Mm.
Hanggang ngayon may maintenance pa.
Hanggang ngayon nagme-maintenance siya. Pag hindi siya nag-maintenance, magkaka-ano siya, aabutin siya.
Anong nangyayari pag inaabot siya?
Ano, yung nagsasalita siya, tas para siyang may mga kaaway na sundalo.
Oh, mahirap pala, no?
Mm. Oo, ganun ang sakit niya. Kaya nga sabi ko nga, di bale magkasakit ng ano, yung sa baga, wag lang yung ganyan, pang mayaman na sakit. Ang check-up pa naman 1.5. Ngayon, hindi pa nga kami nakakapagpa-check up at wala pang pampa-check up, mag-iipon pa ako.
Saan po kayo siya nagpapa-check up?
Kay, di mo nga kay Dr. Belmonte, kaya nga nakilala ko yung babaeng maganda. Nag-aano sila doon, nagba-vlog sila doon sa may dito kay Belmonte.
Sa ano kayo nagpapa-check up dito sa Dait?
Kay Dr. Belmonte, o dito sa may Santissima Trinidad.
Santissima Trinidad?
O doon ko nakita si ano.
Baka po si Rina ang sinasabi mo.
O yun nga, basta't na may nakita ko, maganda siyang babae na maputi eh.
Na matangkad.
Hindi katamtaman lang siya.
Or si Bina.
Napanood ko din yung Rina na yung sabi mong maganda yung maitim.
Mambayin pa ang mukha.
O yung babae na sabi na inano ng tatay.
Ako po nag-alaga kay Rina.
Ah, kayo po.
Opo.
Ah.
Ako ang sumasama sa kanya magpa-check up sa Santissima.
O yun ang nakita ko. Pero ang nakita ko yung isa yung maputi eh.
Si Bina po siguro, ano? Si Bina.
O yun, yung maputi, yung maganda. Na mataba siya, chubby.
Oo, si Bina.
Yun ang nakita ko.
Ah, nakakasabay mo po siya doon.
Nakasabay ko isang beses ko lang siya nakasabay nung magpa-check up yung anak ko.
Monthly po ang check up ng anak mo?
O monthly. Ay, hindi na ngayon. Dati monthly. Tapos nag 2 months.
Opo.
Tapos nag 3 months. Ngayon, 6 na buwan na siya.
Pero yung gamot tuloy-tuloy yan.
Ay ngayon, tuloy-tuloy ang gamot niya. Hindi ko pinahinto. At pag hininto ko ang gamot niya, aabutin siya.
Ang hirap, ano?
Mahirap ang sakit na ganyan. Maigi pa yung sakit sa baga, wag lang yung ganyan.
Opo.
Sabi ko nga, ba't yan pa ang dumapo ng sakit sa anak ko?
So, paano yung ano ate, pagpapacheck up mo?
Ay ngayon, hindi pa siya napapag-check up. Ah. Dapat ang check up niya nitong ano pa, nung nakaraang, nung 2024. Eh, di nakapagpa-check up. Sabi ko, pag nagkapera ako ngayong katapusan ng February, pag nag-loan ako sa ASA, yung mapapa-check upan siya.
Pero may gamot pa siyang iniinom?
May gamot siyang iniinom. Yun ang hindi ko inaano.
Eh, yung ano ate nun, yung reseta na-expired yun.
Hindi, napa-check up ako, napagawa ako dyan sa labo.
Ah, pwede naman.
Pwede naman, 250. Kasi meron na siyang card na ano ay, yung baga sa PW.
Oo. PWD?
At na, ang laki ng discount doon sa gamot na yun.
Oo. Kaya nga, pag
Pag walang may PWD.
walang PWD, mahal.
Mahal talaga. Kasi tatlo ang iniinom niya ay pampatulog, pampakalma, tsaka yung Resgin.
Mm. Ay, ang dami.
Ang dami, tatlo nga gamot nga. Tatlo ang iniinom niya.
Ganon din yung sa alaga ko dati, Resgin, Akidin, oh, pareho sila.
Akidin. Tapos clozapine.
Mm.
Yan, yung pampatulog. At pag hindi siya nag-ano,
Nag-alis na si ano, oh. Baka mo, nahiya ka?
nahiya daw siya.
<chuckles> Yung dalaga nila. Hmm. Oo, mahirap yun.
Mahirap nga talaga.
Mahirap yung ganyan sakit. Ano siya, habang buhay talaga.
Habang buhay talaga hanggang ano. Kaya kailangan hindi mahinto ang check-up niya. Tapos ang gamot niya, maintenance na.
Grabe, ano. Pero nakakapagtrabaho po siya ngayon.
Mm.
Basta't may gamot.
Basta may gamot siya, araw-araw ang gamot niya, araw-araw ang inom niya. Hindi pwedeng malipasan. Kasi sabi ni doktora, pag nalipasan daw yung balik na naman sa simula. Kaya kailangan tuloy-tuloy.
Opo, mas malala pati.
Mas malala talaga.
Mm.
Kaya kailangan tuloy-tuloy.
Mahirap palang pinagdadaanan ni nanay. Ano po?
Ay, mahirap talaga.
Dito ka daw po ate. Ano tayo? Against the light. Ayan, dito tayo magkwentuhan. At
Ang pangit ng bahay ko, nakakahiya.
okay lang po yan. Ayan, nahihiya po si ate kasi pangit daw yung kanyang bahay. Okay po kasi naghahanap ng maanuhan namin, matutulungan. Nag-scout kami kumbaga. Naghahanap, ikot-ikot. Yan. And ayun, nadaanan namin dito. Ito namin yung bahay mo. Kawawa po talaga yung kalagayan nila ate. Tumutulo po siguro doon kasi may payong.
Grabe. Diyan oh, hindi pa nga ano, sira yung ano na yung bubungan.
Ay, oo nga no. Ayan oh.
Grabe ang sira.
Tapos may sakit pa yung anak.
May sakit yung anak ko.
Nahihiya po yung dalaga niya. Ang ganda po yung anak ng dalaga oh. Kaso mahiyain. So, ayun ate, may ibibigay ako sa yung konting tulong, ano, bigas.
Opo.
Ayan. Sana makatulong sa'yo kahit papaano, ano po.
Ay, malaking tulong na yun.
Para hindi ka nabibili ng bigas mamaya.
Mhm.
Kasi alam ko, mamaya ba, ano, may isasaing ka na or hihintayin mo pa yung asawa mo?
Nagbili naman na siya kagabi ng 2 kilo. Kaya meron pang 2 kilo yung binili niya.
1 kilo sa isang araw.
Ano siya ay second trip.
Ah, okay.
Kaya nakabili siya ng maluwag-luwag na bigas. May 2 kilo.
2 kilo.
Yung 1 kilo, yung ano, ano lang naman ang saing namin ay dalawang, bali tatlo.
Mm.
Ayan, so bibigyan ka muna namin ng bigas ate. Kaya pagbalik namin, ano, may mga tulong na maibigay pa kami sa iyo. Ano po?
Mhm.
Okay lang naman po sa iyo na naibibideo. Ano po?
Opo.
Paano po nagsimula yung ano, kung nga pala na in love kay tatay? Sa panlilibre.
Oo, tsaka mabait siya.
Ah, mabait talaga.
Mabait na.
Mm.
Ani ko yung bata pa na kaedadan ko. Eh di maigi na pag nag-aaway kami, di na lang naimik. Tahimik na lang siya.
Mapagmahal ano. Mapagmahal pala yung asawa ni ate. No? So ayan. Wait lang ate, kukunin ko yung bigas.
Mm.
Ano po? Kunin natin yung bigas sa sasakyan. Dog, huwag mo akong kakagatin.
Nangagat yung aso niyo, Nay?
Hindi naman po.
Ate, malaki baha dito? Nung baha.
Malaki.
Ano yung gamit nyo nung bumaha?
Oo, hanggang dito. Ay, wala naman.
Tinaas nyo lang. Taas-taas.
Tinaas ko lang. Hindi naman, hanggang dito lang naman siya. Oh. Parang hanggang dito lang.
Oo, oh, malalim din. Ate, oh, bigas para sa'yo.
Salamat.
Ayan, welcome po. Ayan, sana po makatulong sa'yo ha, kahit pa paano. So, ayan ate, pasensya ka na ha sa konting tulong.
Ano na rin yan, pwede na rin yan. Salamat.
Welcome po. Ayan, ito po si ate. Ano nga po palang pangalan mo?
Analyn Racelis.
Ayan, tagal namin nagkukwentuhan, hindi ko natanong yung pangalan ni ate. Si Ate Analyn. Ayan. Sino po yung paborito mong pinapanood sa Kalingap bukod kay Kalingap Rab?
Yan si Val Santos nung mag-ano rito.
Ah, si Kuya Bal.
Punta.
Oh.
Nag-ano ba ganyan dito si Val Santos na ano ba ganong mga nagkakanta?
Ah, kumuha siya ng mga amateur.
Oo, amateur.
Nanood ka po.
Nanood ako noon.
Kumanta ka po.
Hindi.
Yung asawa mo po dapat pinakanta mo.
Hindi maganda kumanta yun.
<laughs> Hindi maganda.
Pangit ang ano yung boses.
Sige ate, thank you ha.
Oh, thanks you din.
Ayan, pasensya ka na po sa ano, konting tulong.
Salamat.